Good afternoon guys. Ngayong hapon eh naglinis tayo tsaka nag-ano tayo ng mga ano natin, guppies. Tawag rito. Nag ano tayo nung select tayo ng mga ano natin para dun sa ano, tinanggalan natin yung mga di natin ano na yung mga chops natin na lumabas dun sa ano, tapos nilinis ko na rin yung lagayan nila. So yun yung natira. So ito, pakita ko sa inyo. Ito yung mga chops natin, no? Pero madami pa rin magaganda. May mga buntis na nga dyan eh, pero kinuha ko na yung mga ano rito, pwedeng gawing materyales na ano, mga yellowtail mosaic, tsaka ano, kasi magkahalo ito na dalawang klase. So ito, ayan, although may magaganda naman dyan na kung gusto mo na panlagay-lagay lang sa aquarium, pero kasi nga chops na sila, halo-halo na, wala yung kung sa katawan ano siya, hindi mo siya ikakal kasi meron mga gaganda yung mga ano nila. So magkakal ka man dito konti lang, pero yung sa kulay nila kasi mga chops na to. So pagka ano to, pamimigay lang natin tsaka benta natin ng mura sa ano, pet shop kung may bibili. O kaya pagka may bumili sa atin ng mga pure strain natin, eh, pang giveaway na lang natin to para <laughs> ano nila, ano kung mga bata. Tabi po, tabi po, tabi po. Tabi po, tabi po. Tabi po, tabi po. Tabi po, tabi po.
So itong next natin na mga ikakala tsaka ise-select natin, ito yung ano natin, strain ng YTM. So mamaya ko na lang gawa ng video na ano, kasi medyo matatagalan ito kasi lilinisin din natin itong lagayan. Mamaya ko na lang kunan ng video tsaka picture pagka napili na natin guys ha. So maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless.